Huh. At si Yaya at si Alden, mukhang enjoy na enjoy. Nakita ko ano.
Pero pinakamaganda.
Slight lang, Lola. Hindi naman masyado.
Wow, ah, slight lang yun, ah.
Nabore nga ako eh.
Aba!
So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure to know.
Yan yon.
Dalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka.
Oh.
Enjoy na enjoy kayo, ano?
Opo, Lola.
Hindi naman masyado, Lola.
Sobra po, Lola.
Slight lang po.
Ah, pinagbigyan kayo ng lola. Pero ay nako, marami akong mga napansin.
Ano?
Pero mabuti naman at sumunod kayo. Napaka-gentleman itong si Alden.
Tama po. Salamat nga pala, Alden.
Lola.
Ah, at ikaw, Yaya, dapat sa'yo, dapat sa'yo, dalagang Pilipina.
Thank you po. Thank you po.
Hmm. Huwag kang sabit ng sabit. Hindi naman jeep si Alden.
Ano ka ba? Siyempre ride yun. Dapat nakasabit sila doon sa rides.
Oo nga po.
Aba, nakita mo, nakita lang.
Sinulit ko lang po, Lola. Total, nasa E K na kami.
Hindi. Nung nakita mo lang agad si Alden, halos sumabit ka na eh.
Huy!
Paano? Paano ba?
Lola!
Nakita lang si Alden, sumabit na gano'n.
Huy! Huy!
Wow. Paano? Paano sabi?
Paano po sumabit?
Huy!
Paano po?
Hindi abot.
Mas mabuti na pag dumadating yung sundo, Yaya, babatiin ng maayos, kukumustahin, papaupuin, tatanungin kung anong gustong inumin, kainin o ganon.
Eh, nasa covered court tayo noon eh.
Tama.
Eh kahit na.
Oo, basta kailangan, pagdating niya, salubungin mo agad, oh, Alden, ano, gusto mo na bang umuwi? Ganon.
Agad? Kakadating pa lang?
Ay. <laughs> Hindi, tsaka, hindi kasi excited nga si Yaya.
Uwi agad, Lola.
Oh.
Dahil baka hindi na sila mag-abot ni Alden, kaya nagmamadali yung bata.
Kasi nga di ba naflatan nga?
Naplatan na, tapos matraffic.
Oh, kaya natuwa lang, natuwa nung nakita.
Oo nga po.
Nung nakakita lang po ako ng tricycle, kaya po ako nakarating, Lola.
Ikaw, oh.
Oh, kita mo na.
Ah, pero ang sinasabi ko, huwag masyadong magpakita ng excitement.
Opo.
Sige po,
Kahit
Opo.
Lola.
excited na excited ka na.
Pero, opo, Lola.
Pasensya na, pasensya na po, Lola.
Pero Lola, thank you
Halimbawa,
Tatandaan ko po yan.
po.
oh, eh,
Uh,
Oh, oh.
ikaw, oh,
uh, uh,
Ah.
ikaw si Alden, ako eh si Yaya.
Oh.
Nakita, huwag katalikod, humarap ka.
Oh, ayan.
Ah, ay, nandito ka na pala.
Ganon?
Sige po, Lola.
Pero nanginginig.
Parang ano, hindi ka lang affected.
Pero ba't ka nanginginig?
Ganun lang. <laughs> Excited.
Ganyan lang eh, excited. Grabe ka naman.
Nangunguya ako'y.
At isa pa, wag pa bebe, ha? Kumilos ng naaayon sa edad.
Nadala lang ako, Lola.
Tsaka, nadala. At saka isa pa, kumilos ayon sa ganda. Ha?
Hindi ko alam yon.
Sensya na po, Lola.
Nakita ko, nung oh, sumakay kayo dun sa carousel, nagpabuhat ka pa, hindi ka baby.
Oh, inalalayan ko lang po, Lola.
Lola, kasi sumakit yung paa ko na
Hindi, Alden, binuhat mo.
Alalay lang po yun, Lola.
Opo, alalay
Al
Alalay, umangat ang paa.
lang.
Opo.
Hindi, basta tandaan.
Hindi ko na po nababa.
Pino dapat ang kilos. Ha?
Okay po, Lola.
Ikaw, Yaya, ha?
Pasensya po.
Kung makatawa ka, kita ko na yung buong Enchanted Kingdom.
Grabe kayo sa akin, Lola. Wag-
Pagtawa mo, Yaya, parang parking lot.
Dapat yung tawa yung tipong ganon lang.
Ah, paano ba?
Uy.
Paano pa?
Ganon tayo.
Lola, paano po ulit?
Paano, paano?
Lola, ang hirap naman yan.
Anong hirap doon?
Pigil na pigil, Lola eh.
Hindi yun pigil.
Bababa, bababa ang dighay niyan.
Tawa-tawa na. Pag bumahing, dapat pasimple pa rin. May panyo o ganon. Halimbawa.
Nauna bahing bago panyo.
Oo, ganon
Ganun lang
Eh,
talaga.
kasi.
eh kung tumulo agad yung sipon, dapat meron agad takip.
Ikaw, Tinidora, paano ba ang tamang uh,
Hatsing, ganon.
Ang bahing,
Hatsing.
smile?
Madali bahin.
Yung smile. Na.
Ah, paano?
Bahing.
tapos pag, pag tuwan-tuwa ka, huwag mong pahalata.
Oo.
Kailangan shoulder mo lang.
Ah, ganon!
Para hindi niya halata.
Konting smile lang, no?
Oo, huwag mong...
Para naman may may kekekwe yun.
Para hindi masyadong halata.
Ay,
Tsaka yung bahing sa kaliwa, ganon.
Paano yung bahin?
Kaliwa.
Kaliwa.
Uh, ganon.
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 Ganon dapat, Yaya. Tapos,
Lola, ang hirap naman po nun.
Parang masama ang loob mo sa kanya dahil late siya.
hindi mahirap. At saka pag umuupo, dapat sarado ang paa.
Oh. Ay, hindi ko kaya yan.
Ganon.
Sakang, sakang ako eh.
paano ba?
<laughs> Mahirap.
Tingin nga.
Eh, mahirap kaya. Ikaw, halimbawa, kaya nga inimbento yung tuhod para ka kahit saan, di ba?
Oh. Ay, oh, gaga.
Di ba? O paano? Tao ka nga. Ang ganda mo nga, wala ka naman tuhod.
Ah, paano upo?
O, ganyan ka. O, paano ka ngayon uupo?
Paano ka upo?
Ganon? O.
Oo.
Paano, paano?
O, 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 upo!
Pabagsak.
Hindi namin nakita eh. Paano upo nung walang
Ah, paano upo?
Ah, Alden, maupo ka na.
tuhod?
Hmm.
Sige.
Tapos sabi ni Alden, upo ka din.
Puka na rin.
Salamat.
Pabagsak.
Walang tuhod.
Tapos mababahin ka.
Manyika.
Yan, ganyan. Nagtatay.
Ganon, Yaya.
Pero, pero, higit sa lahat, be yourself. Ha?
Yan.
Be yourself sa inyong date. Magpakita ng tamang kilos. Ha?
Kagaya upo mo, Alden.
Sa harap ng kasama.
Upo ba ng binata yan?
Oo.
O, umayos ka. Yan.
Sorry po, Lola.
Okay ba yon, Yaya?
Okay po, Lola.
Di kita pipilitin, sundin mo pang iyong damdamin ay lang.
Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Ayan, ayan na naman si Alden. Magsusulat na naman.
Pwede ba kitang awayin? Ay,
Ang hilig magsulat.
Uy.
ano ba naman yan?
Ano ba naman?
Hawaii, no?
Ay, ay nako, Alden, ha?
Oh, Yaya, pwede ka daw bang awayin?
Bakit?
Para sa tabi.
Para? <laughs> Hindi. Para patulan mo na ako.
Oh! Para, para putulan.
Ay, ano ba?
Putulan daw.
<laughs>
<laughs> Hindi na orient. <laughs>
Hindi ako na-orient.
Oh.
Wala na ba, Alden?
<laughs>
Hindi ako na-orient.
Meron, meron, meron. Knock, knock.
Who's there?
Avril Lavigne.
Avril Lavigne who?
Oh, mahaba yan, ha?
Avril loving you forever. <laughs>
Wow, fantastic, baby.
Ikaw wala?
Meron ako.
Oh, parinig nga.
Ano to? Ano to?
Yan, yan, yan.
Ulan.
<laughs> Nalulunod.
Hindi!
Ano?
Nalulunod.
Duwende, nagpa-piano.
Wow, fantastic, baby.
Wale. Sige, moving on.
Ano ka ba, Yaya?
Meron pang isa. Last na.
Pati pagpapiano ko,
Tala.
Ah, kaya ito, ito, ito.
gino-joke mo.
Come back. Knock, knock.
Who's there?
Come back to me.
Come back to me, who?
Ayan, ayan.
Come back to me, bokang puso. Wala na.
Fantastic, baby.
Ha?
Ah, may dancer, ha?
Alden, meron akong isa.
Oh.
Knock, knock.
Who's, who is there?
Shampoo.
Shampoo who?
Yan, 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 yan. Maganda yan.
Shampoo mga daliri. <laughs>
Fantastic, baby.
Uy, sandali ah.
Okay, last na yun.